Mga mother, nandito tayo sa palengke at meron tayong nakitang isang store na pinilahan ng mahaba. So papakita ko sa inyo mga mother. Ewan ko, yung pagkain nila ay hindi naman special. Tignan natin, silipin natin. So yan yung pagkain na pinipilaan nila mga mother. At hindi naman siya special kasi hindi ko alam. So yan. Uh, tignan natin. Silipin natin sa loob. Yun yung pagkain nila mga mother at ano lang naman, fried tofu, fry yung sili at saka talong na may palaman. So yun. Maraming sumisingit. Ayan, maraming sumisingit pero ayaw ng mga ano. Ayan. So ipapakita ko sa inyo mga mother yung pila ha. Ewan ko. O diba? Yan, yan. Yan yung mga pila para sa mga bibili. Yan. At ito daw. Ando daw yung pila. O, kita nyo mga mother doon. Diba? Hindi naman siya special pero alam nyo na. Mura kasi. Yan. Yan. O, diba? Ang dami. At meron pa rin mga dumadating na pupunta sa pila. O, diba? Yan. Pupunta yan sa mga pila. So, yan ang mga ano. O, diba? Ganyan ka crazy ang mga Chinese pag ano. Pag may gusto, talagang pipilahan nila yan. O, diba? Balikan natin yung shop. O, <laughs> diba? Ayan, o. Ang daming gustong sumingit mga mother, pero hindi nila pinapayagan. Silipin uli natin. O, diba mga mother, yung pagkain nila hindi naman hindi naman siya ano, hindi ko alam anong bakit ano. Sobrang pinipilahan nila, diba? O, ayan o. Ang dami nang dito sa harapan ng shop. Mga sisingit yan, mga sisingit. O, yun ang pilan doon, diba? So, tayo naman ay, yan yung pangalan ng shop.
Oh, ang daming nagdadatingan, oh, mga mother. Diba? Mm, yung pila daw, andun daw yung pila. Mm. O, diba? So, tayo naman ay mamamalengke na. Diba? Tara, samahan ninyo ako mga mother. O, diba? Yun yung pila. <gasps> So, yun. Yun na yung pila at nandyan yung shop, o, diba? Imagine niyo yung pila na yan. Para lang doon sa mga, hindi naman special na pagkain. At tayo naman ay mamimili na ng grapes. Hilaw pa ba? Malambot na. Gusto ko sana yung matigas. Yung dragon fruits. Mga orange. Ay, nako. Hindi ko alam anong bibilin ko. Ito yung patatas. Ito, ito kami. Japanese. twenty-two dollars. So, bili tayo ng broccoli. Walang ano, cauliflower. Cauliflower sana para mas malambot. So, may nakita tayong cauliflower. Cauliflower, cauliflower. Ito na lang. Diba? Ang ganda ng cauliflower, oh. Kumuha tayo nun. Ay! Putik. Ang ganda ng patola, oh. Patola. Ang ating favorite vegetable. Talong.
Nahulog na yung isa. Cheche! Oh? Cheche! Yagi. twenty-one daw. Ay, twenty-two. Dito na yung mga mooncake. Yun tayo. Yan yung malalaking ano oh. Yung kagaya nung hinuli ni ano ni ni Captain Musang ganyan na hipon oh. Lalaki. Shell shell. <laughs> Laki oh. Diba? Ang laki nito, ang mahal oh. Ang haba nung ano oh, nung kamay. Ang laki niyan oh. Ang laki niyan, ang laki niyan. Tiger prawn. Yan, tignan nyo, oh, nagtatanggal siya ng balat. Yan oh. O, diba? Nagtatanggal siya ng balat mga mother. Ah,
呢個我哋仲有冇玻璃啊？
forty-five or fifty. Ay, pangyaw. Lito. Oh, huwa. Kay China. Amay hay to.
No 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 no。
Pingkaw lito.
啊呢條嗰條紅油。
Ah, siw siw. Ah, eighty-eight naman pala daw yun.
哎呀，呢條
Lito, okay, China.
六十啊，霸住咗，啱啱六十。
Oh, loksa. sixty. Hula, sixty? Okay. Ang kaysay.
少貨唔少啊！
Tapos lang na.
少啦，一食嗰條咯，嗰條好食啊！我緊呢條好食，好海魚嚟㗎嘛。
So, dito naman tayo sa favorite nating bilihan ng tinapay. Oh, yan ang nabili na. Ano? O, diba? Yan na. Yan favorite natin. Mga mooncake. Ayan, oh. Ang mahal siya, oh. forty-eight ang isa. So, two hundred daw ang apat. O, diba? Mahal. So, may isda na tayo. May beef, may gulay, may soup na tayo sa bahay. Ang lalaki, oh. Longgan. So, nandyan pa rin yung mga pila, mga mother. Ayan. Bili tayo ng ating milk. O, ubos na. Ayan. Ito siya, mga mother. Ayan. Ay, kaya lang original. Original. Dito tayo sa original. Bili tayo ng chocolate. Dalawa. Diba? Ay, forty-three lahat yan. sixteen mga mother. sixteen dollars. Yan yung Nutella. Nutella, Nutella. Tayo tayo. Dito. Dito tayo maghintay ng bus. So yan mga mother, at uwi na nga tayo at nakatapos na tayo mamalengke. So naghihintay na lang tayo ng bus. So Tara, uwi na tayo. Bye-bye mga mother. Ingat po tayo palagi. God bless po. At nandyan na yung bus. Yan na yung bus. Bus, bus.